So magandang araw mga idol, no? So andito tayo ngayon sa may Carriedo, Quiapo. Dinaanan natin si Neneng B na nagbibinta ng Hungarian hotdog sandwich. So ating makita na ang daming cheese, oh. Umaapaw yung cheese mga idol. Ang sarap nito. For fifty pesos only. Makakabili ka ng dalawang piraso. At saka pinipilahan to siya dito sa may Carriedo. At saka madaming mga content creator ang pupunta sa kanya. Makikita niyo naman mga idol, oh. May mga bumibili. At saka nag-trending siya ngayon sa social media, sa TikTok, at saka sa Facebook. Ang sarap siguro nito mga idol, no? So what are you waiting for? Punta na kayo dito sa Carriedo, Quiapo, para matikman ang kay Neneng B Hungarian hotdog sandwich cheese burger. So ayan lang mga idol, no? God bless!